Magandang umaga! Kumusta po ang ating mga kasamahang content creator dyan? Nais ko lang pong tulungan at ipagbigay alam sa ibang nating mga kasamahang content creator na pakisilip po ang inyong mga videos kung kayo po ay merong comment section. Alam niyo po ba, ito'y napakahalaga para sa ating mga content creator. Dahil sa ganun po ay dito po tayo mabibigyan ng mga comments, mga mungkahi, suggestion, o kung ano man ang mga nakikita o ano man ang masasabi ng ating mga viewers sa mga videos na ating ginagawa. Pakisilip po, pakicheck po, dahil ang ilan po ng ating mga nadadaanan ay wala po akong nakikita ang comment section. Sayang naman po kung kayo po ay nagnanais na ma-monetize sa pagre-reels, kung bakit kayo ay nag-reels, ay napakalaking halaga po ito. Comment section po ang siyang magsisilbing tulay upang kayo'y magkaroon ng magandang engagement with your viewers. Kailangan po natin ito nang sa ganun ay mas matugunan natin ang requirements natin sa paggawa ng Reels. So, tingnan niyo na po at pakicheck ang inyong mga videos. Sana po ay masundan niyo ito na sa mga wala pa ay meron po akong inihandang sing video at sana po ay ito niyo yung masundan ng malagyan nyo ng comment section ang inyong mga videos.
Sa inyong FB account, click nyo yung three lines sa upper right corner, yung may profile picture nyo. Scroll down. Click Settings and Privacy. Click Settings. And look for Followers and Content. Public posts and comments should be in public.
Yun lang po mga Mars. Sana po ay nakatulong at kung nagustuhan niyo po ang video ito, paki-like, share, and comment na rin po. Thank you! God bless!